Oh, ready na ba kayo? <laughs> Okay, ganito lang yung gagawin natin. Dudugtungan nyo lang yung mga salitang ang mama ko ay...
Buntis.
Dudugtungan nyo lang yon. Ngayon, kapag nahulaan ninyo yung mga nakasulat dito, kaya ayaw kong ipakita kasi may mga nakasulat ako dyan. Pag nandito yung sinabi ninyo, mananalo kayo. Okay? Ang pwede niyong panalunan, 100, 50, at 20. Okay na ba yan?
Opo!
Okay, ready na?
Opo!
Pwede pa lang ano, pwede isang salita lang. Halimbawa, ang mama ko ay maarte. Yung ganon. Pwedeng ganon. Pwede rin dalawang salita. Ang mama ko ay magaling magkilay. Mga ganon. Okay yon. Okay? Ready na? Ah, kuya, ang mama ko ay
Masipag.
Masipag. Tingnan natin. Masipag. Ay, wala. Oh, punta sa likod. Pila ulit. Pila ka lang, kuya. Oh, ang mama ko ay?
Maganda.
Maganda? Walang maganda. Oh, sa likod. Ang mama ko ay? Sige.
Mataray.
Mataray? Walang mataray sa likod. Oh, ang mama ko ay?
Magaling.
Magaling na ano? Walang magaling. Dugtungan mo yon. Oh, ang mama ko ay? <laughs> Masipag?
Masipag.
Wala. Sige, pila lang. Ang mama ko ay?
Magaling magluto.
Magaling magluto. Meron! Ayan. Ang nakalagay ay? Tanggalin na natin. 20 pesos! Ayan. <laughs> Oh. Ayan. Okay, next. Ay. Ang mama ko ay? Nagwawalis. Wala, be. Wala. Okay, next. Ang mama ko ay?
Ang mama ko ay may maldita. Maldita.
<laughs> Walang maldita. <laughs> Next. Ang mama ko ay? Walang buntis. <laughs> Ang mama ko ay? <laughs> Meron.
Huwag kang magsasabi, ha. Yung mga nabasa mo, huwag mong sasabihin, ha.
Ayan, mataba. Okay, ayan o, 20 pesos. Okay, next. Ang mama ko ay?
Nagtitinda ng isda.
Wala.
Oh, ang mama ko ay
Makinis.
makinis. <laughs> Sana all makinis. <laughs> Wala po. <laughs> Oh, next. Ang mama ko ay <laughs> ano? Wala. Wala maisip tungkol sa mama niya, oh.
Naglalaba.
Naglalaba. Ay, wala. Ang mama ko ay
Tao. Tao.
<laughs> natural tao.
Ayaw niya na pumunta dyan, wag na.
Wala.
Nagtatanim.
Nagtatanim. Wala po.
Ang mama ko ay chismosa. Ay chismosa.
<laughs> Wala. Next. Ang mama ko ay maganda.
Maganda.
Nasabi na yun kanina pero wala. Ang mama ko ay ha?
Kulot. Kulot.
Kulot? Wala po. Ha? <laughs> Bantot. Ang mama ko ay mabantot na. <laughs> Lagot ka sa mama mo. Wala po. Sa likod. Oh, ang mama ko ay walang magkukusa. Ano? Wala masabi tungkol sa mama mo?
Umiiyak.
Naglalaba.
Naglalabay. Wala po. Okay, ready. Ang mama ko ay
Masarap magluto.
masarap magluto.
Wala.
Wala. Ang mama ko ay
Chismosa.
ano pa yung isang word ng chismosa?
Madaldal. Chismoso.
Hindi. Oh, wala na. <laughs> Isang word, isang sagot lang. Oh, ang mama ko ay <laughs> okay, Marites.
Marites!
Marites. 20 pesos. Ayan. Pakitanggal po yung Marites. Ayan. Ay, naku, tatlo pa lang yung nabawas. Okay, ang mama ko ay
Zero. Zero. Zero.
<laughs> nabubuking tuloy si mami mo. <laughs> Okay, walang nagsiselos.
Ang mama ko ay malinis.
Hindi, wala. Okay, ayusin yung pila dito. Huwag kayong didikit doon. Okay, ang mama ko ay masipag, masipag. Ano pa yung isang salita ng masipag? Isang salita lang ah, hindi pwedeng paulit-ulit. Ano yung synonym ng masipag o kasing kahulugan ng masipag?
Cleaners.
1, 2, 3, 4, 5, and next. Ang mama ko ay mabait.
Mabait.
Wala po. Sino yung nagko-coach dyan?
Nanay ko naglilinis.
Hindi, wala. <laughs> Ang mama ko ay, oh, clue. Ano yung tinatawag sa tao kapag madamot siya? Oh, yung isang salita ng madamot.
Mapagbigay. Na!
Hindi Hindi naman.
Buraot. Buraot.
Hindi naman.
Buraot.
Oh, hindi. Oh, next. Oh, isang salita pa ng madamot. Ang mama ko ay?
Hindi namimigay.
Ay, hindi. Isang salita lang yon. Oh, next. Ang mama ko ay nagsisimula sa K, nagtatapos sa T.
Ha?
Oh, bahala na kayo mag-isip. <laughs> 1, 2, 3, and
Mama ko ay nagtatabla.
Hindi.
Mama ko ay laging galit. Laging galit. Laging galit. Laging galit.
Ay, meron na. <laughs> Meron. Laging galit. Oh, 20 pesos. Okay, next. Ang mama ko ay... Go, bigyan din kita ng clue para fair-fair kayo, ha. Anong tawag sa mama na laging... Ano ba? Paano ba yun? Nagdadaldal. Oh, mamaya. Sa inyo na ha? Ito nasabi na yung Marites. Okay, next. Laging nagdadaldal.
Mama.
Ang mama ko ay... Ano? 1, 2, 3, and... Lagi nagdadaldal nga. Oh.
Nanay ko alis na alis.
Ha?
Nanay ko alis na alis.
Ano daw?
Alis na alis.
Alis ng alis? Ay, hindi, wala. Oh, next. Ang mama ko ay...
Kumakanta.
Wala. Ang nanay ko ay... Maldita. Ay, wala.
Puro sermon.
Hindi. Wala.
Mama ko ay nagse-cellphone.
Wala.
Mama ko ay lagi, mama ko ay palautos. Palautos. Palautos.
<laughs> Oh, ang mama ko ay?
Mayaman. Mayaman.
Wow! Wow, sana all mayaman, kuya. Wala eh. <laughs> Wala. Ang mama ko ay?
Napakaganda. Wow!
Ay, naku! Meron! <laughs> Sige. O, sige.
Hello!
Meron! Napakaganda! 100 pesos!
Iyo!
Oh, di ba?
Halaga.
Ang mama ko ay?
Makutuhin.
Wala.
Pagbigay.
Yon, mapagbigay. Meron. Nakakarami ka na. 50 pesos siya. Mapagbigay.
Nagsasampay.
<laughs> Wala po, Ate Ice.
Ko ay naglalaba.
Wala.
Pango. Pango.
<laughs> Oo, hindi.
Nanay ko nag-vlog.
Nagba-vlog? Wala.
Nagmamanok.
<laughs> Nagmamanok. <laughs> Wala.
Marites! Marites!
Nasabi na kanina yun eh. Mama ko ay?
Ay, naka lang. Iba ka na. Naghuhulog ng pera.
<laughs> Wala po. Oh, next. No. Ang mama ko ay?
Ang mama ko ay laging stress.
<laughs> Di mo sa laging stress. Wala. Oh, ang mama ko ay?
Chismosa.
<laughs> Wala, be. Lagot ka sa mama mo. Ang mama ko ay?
Baboy. Baboy. Baboy.
Ay, baboy. Lakasan niyo yung boses niyo. Ang mama ko ay?
Laging ganun.
Hindi, nasabi na yun kanina, nanalo na si Rapa dun. Ang mama ko ay?
Mapangit.
Ay!
Mapangit.
Ay!
Mapangit.
<laughs> Lagot ka sa mama mo talaga. <laughs> Oh, na, wala. Ang mama ko ay?
Maingay.
Maingay, meron. <laughs> Di ba? Lagi din sinasabi ng teacher niyo yan, 20.
Ha? Hindi mapagbigay.
Hindi po.
Ano yun? Sa trabaho?
Hindi.
Mamanok.
Hindi. Kanina ka pa nagmamanok ah.
Nagtitinda.
Hindi, wala. Next.
Mama ko ay walang pera.
<laughs> Shout out sa mama niyang walang pera. <laughs>
Ang mama ko ay business-minded.
Hindi.
Matulungin.
Oh, hindi po.
Nanay ko malinis.
Hindi. Ako ay?
Cleaners.
<laughs>
Mabait.
Hindi. Ang mama ko ay?
Yaya.
<laughs> Ay, shout out sa mama na yaya. Ang mama ko ay, naubusan na si Ate Ice. Ang mama ko ay,
Ang mama ko ay problem.
problema, <laughs> problema ang mama mo? <laughs>
Masikaso.
Hindi rin, wala. Oh, ang mama ko ay,
Nagtatrabaho.
Hindi.
Nanay ko
Hindi.
Nag-aalaga sa bata.
<laughs> Hindi. Oh.
Ang mama ko ay kulit.
Okay, meron 20 pesos.
Mabait.
Hindi. Ma?
Masipag daw tayo.
Hindi.
Madiskarte.
Yun, nakuha. <laughs> Nakalata lang ng malaki, nakuha mo ah, 50 pesos. Eh, ang mama ko ay inaasikaso ka. Simula pagkabata, pagkabibi mo. Hindi. Okay. Gaya ng sabi ko kanina, last na siya ha. Okay, yung hindi nyo nakuha ay maalaga. AngMama ko ay maalaga. Okay, 20 pesos yan. Sino yung mga hindi nakakuha ng sagot? Yung consistent na nakapila.
Ito, ito, ito.
Okay, may consolation prize kayo. Tandaan ninyo ha, si Mama ay kahit na kung maingay yan, nagagalit sa inyo, o kaya ano man ang itsura niya, dapat hindi pa rin mawawala yung pagmamahal at respeto nyo sa kanya. Okay? Okay ba yan? Pumila ulit kayo. <laughs> Yung mga hindi nakakuha ng ano, pumila muna. Okay na? Oh, may consolation prize kayo ha.